dinagsa ang selebrasyon ng Sinukmani Festival sa Rosario, Batangas, Tampoka, ang mayamang kultura at tradisyon ng bayan. Narito ang report. Ibat ibang hulma, hugis at disenyo ng Sinukmani ang bumida sa bawat booth ng mga kalahok sa pinakamalikhaing Sinukmani bilang bahagi ng selebrasyon ng Sinukmani Festival. Kabilang sa mga kalahok ang mga barangay sa Rosario, mga tanggapan ng lokal na pamahalaan, eskwelahan, mga negosyo at establishmento sa bayan at ilang private organization. Bukod dito, Highlight din ng five-day celebration, ang Cookfest, kung saan nagpasiklaban ng mga kalahok sa pagluluto ng sinukmani. Hinahaluan pa ito ng mani at pinipig na nakapagdadagdag ng lasa para mas lalong sumarap. Ang sinukmani ay isang uri ng kakanina na ipinagmamalaking produkto ng bayan ng Rosario. At syempre, hindi ko rin pinalampas ang pagkakataon na matikman ang ipinagmamalaki nilang sinukmani. Ito po ay isang kaugalian ng mga taga-Rosario na, na talagang ang Sinok Mani ay napaka-popular dito sa aming bayan. This our first time so so excited, masaya, kabado. Um sana uh, at least mapasama lang kami sa runner up. Ito po yung pagkakissasama-sama ng mga ta, ng mga taga-Rosario and sila po yung mga nag-aayos ng mga feature nila yung kanila mga products at kaya ng diri ng uh, ng aming bayan. Happy, Happy Festival! Festival! Happy, Happy Festival! Festival! Ang bayan ng Rosario ang binansagang the rice granary of Batangas at sa pagdiriwang ng kanilang founding anniversary, higit sa mga aktibidad ay layo ng selebrasyon na ipakita ang pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat Rosayan tungo sa pag-unlad ng kanilang bayan. Kailangan nating magkaisa para mapaayos natin ang barangay, mapaayos natin ang bayan ng Rosario para maging maigi para sa bagong Rosario sa bagong Pilipinas.